So yun mga bossing, so for today's video nga natin ay mag-share tayo sa inyo kung paano mag-install ng hamba. Siyempre, hindi lang naman sa installation yung i-share natin sa inyo. Ang isa sa pinaka-importante sa pag-install ng hamba ay yung elevation or yung pagkukuhanan mo ng height. Kinakailangan palagi tayong may reference. Tandaan nyo mga bossing ha, hindi tayo pwedeng mag-install or magkabit basta-basta ng hamba kung wala naman tayong pinagbabasihan na reference at pinagkukuhanan ng tamang height ng ating mga door jamb. So para hindi tayo nagkakaroon ng problema. Kasi pag mali ang elevation ng ating installation ng hamba, ano pwedeng mangyari mga bossing? Kapag nag-install tayo ng hamba na sobrang taas, anong nangyayari? Maghahabol tayo sa mortar or sa setting na pang tiles natin na ginagamit, no? So, dadagdag or lalaki yung gastos natin sa labor cost at saka lalo na material cost. Siyempre, sa labor cost yan, babagal ang takbo ng trabaho at sa material cost naman ay madadagdagan. Siyempre, makapal nga yung ating mortar. So, madadagdagan ng semento, buhangin. So, yun yung nagiging problema. At kapag naman napababa naman yung kabit ng hamba natin, ano nagiging problema? Manipis nga yung kanyang mortar, pero ano nangyayari? Napuputulan yung ating hamba, napuputulan pati pintuan. So minsan nadadamage ang pintuan kasi nga naghahabol tayo ng elevation na maipasok pati yung ating pinto. So ganun ang mga pwedeng mangyari. So kaya naman para hindi mangyari sa ating mga boss yung mga ganyang bagay, panoodin mo ang video na to at ituturo ko sa iyo kung paano yung tamang pagkuha ng reference ng elevation. So ganito mga boss ang ginagawa natin. So nag-drawing na ako sa isang whiteboard para mas makita ninyo at mapanood ninyo ng mas malinaw. So ngayon, pagdating sa mga elevation, kung kayo ay pamilyar sa tinatawag na 1 meter offset, ito ay kalimitan or palaging nilalagay sa pagko-construct ng bahay. Mid-rise, high-rise, lagi tayong may 1 meter offset. Itong 1 meter offset na to, ano nga bang purpose nito? Dito kinukuha yung mga level ng lahat ng mga pwede nating i-finish sa loob ng ginagawa natin. Like height ng doors, height ng windows, height ng ating lababo, etc. So saan nanggagaling at saan kinukuha ang 1 meter offset? So ang 1 meter offset na to ay kinukuha dito sa finish floor line. Okay. So ngayon, paano kung wala pa kayong finish floor line? Saan tayo pwedeng kumuha ng offset? Ang pagkukuha or ang pagkuha mga bossing ng offset, kinakailangan ay babasihan ninyo yung tiles and mortar or yung tinatawag natin na tiling works.
Dito minsan, ako mga bossing, dito ako bumabase minsan kapag wala pa syempreng finish, meron akong ginagawa or nilalagay na sukat. So bali, galing sa ating pinaka-flooring pa lang, ito yung buhos natin, umaangat ako dyan ng 5 cm. 5 cm, ito yung preparation ko sa tiles and yan, sa tiles at saka yung sa mortar. Yan. Ito yon yung 5 cm na to, tandaan ninyo. So kaya kinakailangan bago kayo mag-prepare ng 1 meter offset, kinakailangan ito ay galing doon sa finish floor line. Yung ating mga tiles, concrete yan na finish, vinyl, wood, o etc. Basta galing lagi sa finish floor line. So para hindi mahirap ang pag-offset or pagkuha ng mga elevation ng mga gusto nating i-finish. Ngayon naman, kapag meron na tayong 1 meter offset at magkakasa tayo ng hamba, ang ginagawa namin mga bossing ganito. Kinakailangan, nagpe-prepare ako ng height na 211. Itong binilugan ko, 211 cm. Ang height nito from finish floor line. Okay? So bakit 211? Kasi ang pintuan natin mga bossing ay 210 cm lamang. Pagkatapos, yung the rest, yung natitirang 1 cm, ito yung nagiging allowance natin para sa clearance, ito, sa clearance ng ating pintuan. So para yung pintuan natin hindi sumasaya dun sa tiles. Kasi minsan alam nyo, pag ang pintuan natin or yung kahoy na nabili ay mga sundry lamang, minsan kapag malamig ang panahon, ito ay humihilab. Kapag 210 cm lang nasakto, halos walang clearance ang nangyayari, sumasayad sa tiles natin. So nagagasgas yung tiles, nadadamage din yung pinto. And then syempre, kapag nangangalay na yung bisagra natin, and then yung pintuan natin medyo nade-deform na, na ano na yung mga remache, minsan sumasayad na rin kapag wala tayong proper allowance. Okay, tandaan ninyo. Yung 1 cm na yan, allowance natin yan hindi lamang sa ilalim, kasama na rin yung sa ibabaw. Let's say, meron kang 2 to 3 mm na allowance para sa ibabaw, the rest yung 7 mm dito sa ilalim. So, ganun mga bossing. And then ngayon naman, kung pamilyar kayo minsan, pag nakakasa kami ng hamba, nilalagyan namin ng sukat yan. Iiskwalahan namin. So galing dito sa top ng hamba, para maikasa natin yung proper height or makuha natin yung proper elevation ng height ng ating hamba, gumagawa kami, nagsusukat kami ng 111 cm galing sa ibabaw. Okay? Dahil nga meron tayong 1 meter offset, ito na yon galing sa finished floor line. So, meron nga tayong hinahanap na 211 cm na finish height. So, bali 111 cm, 1 na baba. So, itong iniskwalahan na yan, kapag ikakabit natin yung hamba, ile-level naman natin to dito sa ating 1 meter offset. Kinakailangan pag nilevel natin itong 1 meter offset at itong ating iniskwalahan na 111 cm ay maging levelado. So ang ginagawa namin dyan, tinatansyan or minsan inile-level yan ng laser. So ganun mga bossing ang pagkuha at yung pag-prepare ng height ng ating mga hamba. Mga bossing, so okay na yung ating elevation. So ang gagawin naman natin, siyempre kinakailangan may bracket na tayong ikakabit. So ang ginagamit naman namin ngayon ay bakal na. So kaya bakal para mas maging accurate at diretsong-diretso, tuwid na tuwid yung mga bracket natin. At para mas maganda, mas mabilis, tsaka matibay. And then, yung mga bracket na yan, ilalagay nyo sa wall kung saan naka-flush ang pintuan. Kung sa loob ba naka-flush or sa labas. Ganun yung paglalagay ng bracket. So ito, naka-flush sa loob. So kaya naandyan yung bracket namin. Make sure mga bossing na itong mga bracket na nilalagay na to ay nakahulog. Nakahulog yan doon sa finish wall na. Tandaan nyo mga boss ha, yung sa taas na yon, nakahulog na siya dapat. And then, tsaka natin ipipix, ipako nyo, iscrew nyo, or bahala kayo. Basta dapat matibay, hindi siya gumagalaw, stable lang dapat. Pagkatapos, dagdagan nyo na lang mamaya kapag may, halimbawa nakakabit na yung hamba, dagdagan nyo na lang mamaya. Pagkatapos, ito na. Yung hulog naman, ayan, gamit yung laser natin. Ayan, huhulugan lang natin yung reference ko kung saan tatama yung hamba. So bali yan, pag nahulugan na natin, dyan na lang natin itatapat yung hamba mamaya. So kagandahan lang ng may laser level tayo, ang bilis ng paghuhulog, pagkakasa ng hamba. So hindi na tayo gagamit ng hulog, pero depende rin mga boss sa inyo kung gusto niyo gumamit ng hulog, gumamit kayo. So basta kung anong available na pwedeng gamitin para sa plumbness ng ating hamba. After nating maitama yung plumbness natin, yung reference natin para sa hulog ng hamba, gagawin natin, ayun na mga bossing. Yung ating laser level, ito, iseset na natin yan doon sa elevation natin. Ayun o, yung nakatama doon sa ating reference, yung ating offset. Ngayon, ito dati syempre ginagamit namin tanse. Nung wala pa kaming mga laser level, tanse lang yung ginagamit namin. And then, ang purpose kasi niyan mga bossing, kaya ginuguhitan natin ang hamba. Ayan, papatamain natin mamaya yung ating ilaw ng laser level dito sa guhit na nakalagay sa hamba. So para makuha natin yung eksaktong height na kinukuha natin. Gaya ng sinasabi ko, para makuha natin yung 211 centimeters na finish ng ating top ng hamba papunta sa ating finish floor line. And then yan mga bossing, makikita ninyo kung gaano lang kabilis magkabit ng hamba. So ipapakita namin sa inyo, sandaling-sandali lang yan.
At so yun mga bossing, so ganun lamang kabilis ang pag-install ng ating mga door jambs. Ayan mga bossing. So ngayon naman, ang gagawin natin para mas matibay yung ating hamba, ito, magwe-welding tayo ng mga bakal dito at ikakapit natin dito sa ating mga spike na pako. Nang sa ganon ay mas maging matibay. Pagkatapos, dadagdagan nyo ng extra brace itong gitna para hindi siya bumukol. Kapag nilalagyan natin ng halo, kasi syempre tinutuktok natin yan, sinisiksik, bababa. So kapag walang brace sa gitna, may tendency bumukol or mabuntis yung ating hamba papasok. So baka kikipot yung ating mga hamba. So yung ating special tips mga bossing sa inyo, sana may natutunan yung ating mga beginners sa construction work. Tandaan nyo lamang palagi yung sinasabi ko, before tayo magkabit ng mga hamba, kinakailangan may reference tayong pinagkukuhanan.